Pag-usapan natin ang nagmamahalan ngayon na si Paulo Avelino at Kim Chiu. Kahit na nasa malayo ay talagang hindi nawawala ang kanilang pag-uusap bago sila sumalang sa kanilang mga event.
Welcome to Crom Cee Story.
Iba nga ang pinapakitang suporte nila sa isa't isa, na kailangan ay bago at pagkatapos ng event ay talagang kailangan may update silang dalawa sa isa't isa. Hindi nga matiis ni Paulo Avelino na hindi i-chat si Kimmy. Kaya naman dali-dali itong nag-reply si Kimmy para paalalahanan na huwag pabayaan ang sarili. Sobrang ngiti ni Kimmy dito na parang gusto nang pauwiin agad si Paulo Avelino sa Pilipinas. Sabi nga ng fans, nakaka-excite naman ngayon pangalang naiiyak na ako. Kasi masaya ako para sa inyo, KimPau. Sigurado buong mundo KimPau fans magdidiwang. Baka ito ang pinakamasayang kasal ng artista. Sabi naman ni Jimuel, ang sabi ni Paulo, baka tapusin na nga niya ang commitment niya. Baka next year. Pakasal na sila kasi tumatanda na daw siya. Gusto na rin niya magpakasal at sariling pamilya na legal. Kasi dati hindi naman siya naniniwala sa kasal. Pero ang pangarap niya na babae ay bumagsak na sa kanya. Bakit daw pa pababayaan kung nagmamahalan naman sila? Wow, happy for you, Kimmy. Pwede ka nang magtayo ng flower shop. Maraming nagmamahal sa iyo at deserve nyo lahat na magkaroon kayo. God bless po. I love you. Sabi naman ni Lilibet, happiness, happy Kimmy, siya lang ang nag-isang queen sa industriya. Di napapagod at lalong gumaganda dahil din sa isang Paulo Avelino na laging nasa tabi niya at handang gawin ang lahat para sumaya. Love you, KimPau, till death do us part. Bebe time na talaga yan. Kasi ilang araw na silang hindi nakikita. Yan lang ang chika update. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.